Asa yung x-ray nyo ah?
Hmm.
Fracture siya, sir eh. Hindi po kaya ng hilot yan, sir.
Ang dami naghihintay.
Kahit konting hatak lang ano.
Mas the best yan.
Wala naman effective.
Pag hinata ko nga po, maano palalo.
Oh.
Kung walang basag, masusugat po kasi yung ano nyo. Yung mga proximal tibia nyo kasi, proximal tibia, ngunit, ayan o po, SABOG eh. Ayan po, pag hinata ko yan, yung pangil na yan, yan nakaano yan, masusugat yung mga tissue nyo. Ayan o, biyak-biyak eh. Nasargo, tapos ito po may kuha rito na talaga naka-slide na. Ayan o, biyak na biyak oh.
Ah.
Pag hinata ko to, aangat to. Aangat to. Yan, may iiwan yan. Ito, kakalag to. Imbis na kaunti lang yung ano niyan, kaunti lang ano niyan, ma mabibitaw yan, sir.
Kasi yung unang x-ray ko po, hindi pa po nasusemento nito.
Hmm.
Bale yung
Kaya nga, sir eh, paano gagawin ko rito, sir? Iputol yung buto nyo, sir. Ayan oh, biyak na biyak oh. Tignan mo oh. Ginuhitan nung ano. Ayan, ibig sabihin, putol-putol yung ano, pati A C L mo niyan, putol na yan.
yung ng doktor.
Ang pinaka-the best na gagawin nyo rito, sir, ikakas nyo lang muna. Huwag nyo munang pupwersahin nyo, ano. Hanggat maaari, nakaano kayo. Wheelchair pa kayo. Kasi pahabang tinutukod nyo to, lalong bibigay itong ano mo, mga bot sa tibia bone mo.
Tagal na kasi ng x-ray ko nung June pa yata ito.
Ayan oh. Fresh pa yan, June lang, Ju-, July, August, September. Three months pa lang, hindi.
Hmm. Bale kasi March ako na accident nung una. Bale ito, pangalawang x-ray ko na nung June.
Sir, laki ng biyak, sir.
Ay,
Sir, hindi kaya, hindi ko kaya to, sir.
Ano pangalan niyo tayo?
Isa lang pinakaano ko nito.
Anong pangalan, ma'am? Yung... Ah, tinatawagan kita kanina, di ba? Tumatawag ako, tinatawagan ko kayo kanina eh. zero nine two three, number niya zero nine two three. Oh. Kaya may miss call ako dyan, hinahanap kita kanina.
kasi sabi kasi ng doktor sa akin, may babalik niya, kaso nga lang, i-fix na.
Oo, sir, yun, maba-, may babalik niya kaso, operation po.
Diretso lang, diretso lang pa ako.
Diretso na. Eh dito, sir, hindi ko kayang hatakin to, sir. Alangan ipahamak ko yung sarili ko, eh alam ko na yung nangyari sa akin.
Meron pang isa tayo eh. Meron pang isa.
Pag hinata ko to, sir, maiiwan tong dalawa.
Yung Talmes.
Bibiyak to. Pag hinata ko yan, dito kasi pinipitik ko. Pag pinitik ko to rito, yan oh, may mga basag-basag. Lalong kakalat yan. Hindi katulad yung mga nag-basketball lang. Ayan oh.
Dito, dito sir.
Kahit hata, oh, putol talaga, sir. Putol talaga, durug-durug yung ano. Matindi yung pagkadisgrasya niya.
Yung kanina umalis, umalis din eh.
Napalo kasi ng bata ko ng ipit. Pagkatumba ko.
Hindi ko kaya to, sir. I'm sorry. Talagang mapapahamak lang kita pag ginalaw ko to, sir.
Pero mga after ilang taon pa,
Isang taon, titigas na yan. Titigas na yan. Kaso yung lakad mo, yung lakad mo, sir, pag ganun.
Oo, medyo
Wala na siyang sakit, pero pag ganun yung lakad mo. May mga unti-unting sakit na lang kasi titigas na lang to eh. Kung gusto mo, para ano, sabi sa'yo ng doktor, ipipix niya na. Kaso, tuwid.
Mm,
Kasi sira na yung A C L mo, tsaka yung P C L mo. Wala na yung meniscus mo, yung meniscus tibial plateau, basag yun eh. Kaya, hindi mo rin maigaganon. Bakit? Wala na siyang lalaruan. Wala nang lalaruan. Gawa ng durug-durug talaga. Durug. Hmm. Meron kasi tayong tinatawag niya meniscus tibial plateau o yung tibial bed, tsaka yung meniscus na medial tsaka lateral, biyak. Ang laki ng biyak. Ipipix nilang yan, diretso. Mamili ka na lang doon. Kung, kung ayaw, ayaw mo ng ganyan, patitigasin mo lang. Palagi mo lang gaganunin para kahit papano.
Na ano ko naman, lagi naman nagpapa-therapy naman.
Yun lang po magagawa rito, sir. Hindi po pwedeng pitikin, sir. Pag pinitik ko yan, sir, madidisgrasya lang kita. Eh, ayoko namang gawin yun. Lalo lang kita masasaktan.
Hindi, pag after one year, kunwari, one year, pwede akong bumalik sa inyo.
After one year, ma- matigas na matigas na yan, titignan ko kung ano magagawa ko. Yun lang po may tutulong ko sa ngayon. Advice lang. Pero wala akong, hindi ko pwedeng galawin. Lalo ko lang kita masasaktan. Okay, sir?
Ah, sige. Ay, salamat, sir.
Salamat. Ingat ka. Taga saan ka ba?
Ah, Taguig, sir.
Taguig pa kami, master.
Taguig?
<laughs>
Ah,
Bigyan na lang kitang panggas. Nakamotor ba kayo?
nakamotor naman, sir.
Par, bigyan mo na lang panggas, par. Sige. Pasensya na, hindi ko talaga kaya.
Sige, sir.
Bike master.
Bigyan mo panggas, par.
Bigay kami panggas.
Ah, next year, sir, baka balik.
Okay.